Mga par, meron pala tayong bagong miyembro ng pamilya. Sana mapalaki at mabuhay siya ng matagal. Nagpunta nga pala kami ng pet shop mga par para maghanap ng pet ng anak ko. Gusto niya daw kasi mag-alaga kasi nagsasawa na siya mag-cellphone eh. At dito, pagpasok mo nga, bubungad na kagad ang cute ng pusa na to. Meow meow. Meron din dito na parang manok na parang bibi. Ewan ko mga par kung anong tawag dito. I-comment nyo sa comment section kung anong tawag dito mga par. Pero ang cute niya, kamukha niya si Big Bird mga par. Tapos marami din sila ditong iba't ibang klase ng isda mga par. Ayan o, ang kukulay. Ang gaganda ng kulay mga par. Ang sarap sa mata. Nakakawala to ng pagod mga par. Kung pwede lang bilhin ko sila lahat, bibilhin ko lang mga par eh. Kaya lang wala tayong budget mga par. Sakto-saktuhan lang tayo eh. Gusto talagang alagaan ng anak ko aso, kaya lang bawal naman sa lugar namin. Kaya napagdesisyonan na lang namin na isda na lang ang bibilin namin kasi yung isda pwede naman sa loob ng bahay. At madali lang siyang hanapan ng lugar. Maganda rin bilhan natin yung mga anak natin ng paglilibangan nila kaysa naman maghapon silang nakatutok sa gadget nila mga par. Mahirap na baka bata pa lang lumabo na yung mga mata. Tapos dito nagkambas muna ako ng aquarium na paglalagay ng pisda natin mga par kung gaano kalaki yung kailangan natin para maging komportable yung isda natin mga par. Tapos nandito na pala si Bossing mga par, sobrang bait ni Bossing mga par. Sa sobrang bait parang gusto niya lang ibigay yung isda lang libre mga par. Pinapakilala niya nga sa akin isa-isa yung mga isda mga par kung anong klase at anong breed. At kung paano malalaman kung babae o lalaki yung isda mga par. Sa wakas nakapili na rin kami ng isdang aalagaan. Maganda daw itong napili namin kasi bata pa, three months pa lang yata to eh. Tapos lalaki daw to ng isa pang dangkal at mahaba rin daw yung buhay. Ayan, hinuli na nga siya ni Kuya. Ang bilis lang mahuli. Ang galing niya manghuli mga par. Tapos isasalin niya dito sa plastic na meron tubig. Tapos itatali niya na lang yan para pwede na naming uwi sa bahay. Ayan siya mga par, oh. Tapos dinala ako dito ni Bossing para malaman ko kung ano pa yung mga bagay namin na kailangan para mapalaki at mabuhay natin yung isda mga par. Napansin ko nga din dito mga par, marami pa silang iba't ibang klase ng ibon, mga lovebirds at iba pa mga par. Ang gaganda rin ng kulay at ang sisigla nila, malulusog yung mga katawan nila mga par. Tapos dito naghahanap pa ako ng kakailanganin natin, pagkain, tsaka yan nakakita ko dito ng oxygen mga par, kailangan to ng isda natin para makahinga siya na maayos sa tubig mga par, para hindi siya masuffocate. Tsaka para di na rin siya malunod mga par eh, kasi mahirap na baka malunod to mga par, sayang pera natin mga par. Tsaka syempre mga par, huwag natin kakalimutan yung pagkain, baka pagdating sa bahay wala tayong mapakain, kawawa naman. Kaya bumili kaagad ako dito na mayroong mataas na protina para lumaki kaagad siya at gumanda yung kulay niya mga par. At ayan, meron pa nga picture taking sa dulo mga par. Maraming salamat sa panonood.